Hello aking mga kakitchenatics. So heto, gulay naman tayo ngayon. Ito yung aking simpleng gulay, repolyo or kudar kurom sabi nila rito. So ito, mag-iumpisa tayo sa ating garlic. Yan, palagi ako nag-uumpisa sa garlic kasi para mabango. Yan. And then, lagay na natin yung ating onions. Simpleng gulay lang itong lulutuin natin. Walang sahog. Diba? Repolyo lang siya. Tapos may halong carrots at bell pepper. Yan, igisa natin mabuti para mas masarap. Tapos ito yung aking bell pepper na green. Ayan, iginigisa ko yung ano na inuuna yung bell pepper para ano siya, mabango. Tapos yung tomato ko is tinanggal ko yung seeds niya. Tapos ngayon yun siya kung inuna na iginasa. Tapos yung ating carrots. Yan, hiniwa-hiwa ko siya ng parang pang strips siya, parang pang pansit. O, diba? Tapos black pepper na half teaspoon. And then, nilagyan ko rin siya ng turmeric. Tapos yung ating mild curry powder. Tapos, syempre, yan. Lagay na natin yung ating tomato na, yung ating tomato, fresh tomato. And then, pag alam na natin na medyo nagisa na siya talaga, ilagay na natin yung ating repolyo. Kurom, sabi nila rito. Ayan, yung ating kurom. So, igisa naman natin. Ayan. Alam nyo, kung may pampasarap kayo, hindi ko na pinapakita. Kailangan natin kasi yung pampasarap din. Gamit ko is yung aking Knorr Cube. So, eto na yung aking vegetables.